Ano po, yung parang wag po sa pagsunod naman sa magulang. Huwag mo na ano, pag nawalan ka na ng ano, ng paggalang, parang sinaway mo yung utos ng magulang mo. Parang yung, kunyari sa utos, sinaway mo yung utos, parang pag di na paggalang mo. Yung paggalang kasi sa sundin, susundin mo yun, yung parang mabilis ka tapos, kasi mahal ka sa magulang mo naman yun eh. Huwag kang magagalit kasi yung utos naman sa'yo ng magulang mo, utos na rin ni Yahweh.
Ang tinanong sa inyo. About siya dun sa kung sabihin natin yung kumbaga sa pagluluto, nasatisfy mo ba yung customer mo? O sabihin, nagampanan mo ba yung pagiging anak mo sa magulang mo? Yun yung tanong doon, hindi yung nagawa mo ba yung utos. Kasi regardless, kung nakinikilala mo yung magulang mo, automatic yun, malinis yung paghuhugas mo. Kasi klaro sa'yo eh, na ay, kaya ako maghugas kasi may marumi.
Yung sa magulang po, di ba, ano, parang di po binigay yung utos. For example po sa magulang, yung kunyari yung mga utos po, yung pag di po natin nasusunod yung mga utos, parang di din po natin nasusunod yung Ten Commandments. Kasi ginawa po yung Ten Commandments para sundin po. Tama rin po sa Ate Shalom para gabay para sa
Dapat nating pagpakitaan ng respeto na hindi natin nakikita? Meron ba? Sino ba yung ultimate na dapat pagpakitaan natin ng respect? Sa Sabat, tama. Kasi kailangan din natin magpakita ng respeto dun sa araw na itinalaga niya. Hindi na sila, kasama kami, hindi na kami nagsiselfone, hindi na kami nanonood ng TV. So ginagawa namin, nag-aaral na kami ng Bible, nagbabasa na kami ng Bible, hanggang sa araw mismo ng Sabbath, which is yung Saturday, sa panahon natin ngayon. So, ibig sabihin, lahat ng paglalaro, lahat ng panonood ng TV, ini-stop namin yon pag Sabat. Kasi nag-aaral kami ng ganito. Di ba pagka nasa school tayo, di ba pagpapasok ka sa school, pag nagtuturo yung teacher, hindi ka pwedeng manonood ng TV, hindi ka pwedeng nagsiselfone, di ba?
Three words. Tagalog. Bawal. Wag. Wag.
Po sa lahat. Ang assignment ko po is ako ay shalom po sa lahat. Ako po si Chester Rivera Sante. Ang tanong po sa assignment is paano pinapakita ni David ang pagrespeto kay Hari Saul? Ang sagot ko po ay sumusunod pa rin po siya o nagtutugtog siya kahit bata siya. Yung pagtanda niya po, nainggit si Hari Saul kung sabi niya kung paano naging hari si Hari kung naging hari po si David. So, ang sagot ko po dun ay sumusunod pa rin po sa kanyang pagtanda na kahit alam niya po muntikan siyang patayin. Di ba Nagtutugtog. Pangalawa, ang sagot ko po is pinakaano nun, nagtutugtog. Kahit alam niya muntikan siya patayin. Tsaka kilala niya po nag-uutos sa kanya na parang si ano, makapangyarihan po si Haring Saul kasi sinusunod lang po siya ng ibang tao. Parang mga magulang po si Yahweh. Kilala po natin sila kaya sinusunod natin sila. Yung iba naman po, kung hindi ka sumusunod na alam mo si Yahweh nag-uutos tapos tama na po nasa paligid mo, di ka pa rin po sumusunod, ibig sabihin nun, hindi mo po masyadong kilala yung nag-uutos sa'yo. Tapos ano po, sumusunod pa rin po siya. O gumagawa siya ng mabuti. Tapos sa pangalawa ko naman po, paano natin pinapakita yung pagrespeto kahit na gaano kahirap. Ang sagot ko po doon is, kahit di naman po ako, hindi ako nagagalang kasi pag nag-utos po sila mama, mga magulang ko po, hindi po ako masyado nakakaano, nadagok po ako ng dagok. Ibig sabihin po, hindi po ako masyado, yung person po nun is parang sinunod ko po, hindi ako nakakagalang. Gano'n kahirap po pag parang kailangan din natin yung gawin na paggalang na pagsunod. Kasi kasama po yun sa 10 utos, ayun po yung palimang utos na igalang mo ang iyong ama at iyong ina. Kasi po yung mga magulang mo, pati yung mga magulang mo, yung ama at ina mo, ayun po yung pinagpapraktisan natin para pagdating ng takdang panahon, makasunod tayo kay Yahweh. Ayun lang po, shalom po.
Mabibigyan ko pa rin yung respect ko po sa kanila po kahit mahirap po siyang gawin sa pamamagitan po na kahit nakita ko po yung dalawa po minsan makulit sila. Kahit makulit sila, ang ginagawa ko po is tinatanong ko lang gusto nila. At the same time na tutulungan ko pa rin sila sa assignments tulad sa Bible. Yun lang po.
So, may question ako. How can we give respect to others even though it's difficult?
Just like my classmate, when my classmate made a mistake, I forgive him because he deserved a chance.
Bye po!
Rachel, I have a question. How can you give respect to others even though it's difficult?
If someone is bullying me, I will stop him or her.
Bye! Thank you for watching!
Thank you for watching. Bye-bye!
Bye-bye!
Bye-bye.
Ako si Yahweh ninyong makapangyarihan sa lahat, magsilakad kayo ng ayon sa mga paluntuntunan at ingatan ninyo ang aking mga kahatulan at inyong isagawa. At inyong ipangilin ang aking mga Sabat at mga magiging tanda sa akin at sa inyo, upang inyong maalam na ako si Yahweh ninyong makapangyarihan sa lahat.